Bayaran nyo muna tong dalawa, ha?
Ay!
Bayaran nyo muna to.
Isabi na hindi binayaran to. Para magyabang-yabang ako sa matanda ba? <laughs> Kagwapo-gwapo ko na ngayon.
<laughs> Ang ganda-ganda ng sasakyan ko. <laughs> Para to ibigay ko sa anak ni Daddy B-Max. <laughs>
Mm?
Ang gwapa-gwapa, ang ganda-ganda naman ng anak niya. So bigyan ko siya ng magandang sasakyan.
Mm?
<laughs> Meron siya nito, oh, mag-open-open man yan. Pag ginanyan ko. <laughs> Oh, <laughs> kita nyo? <laughs>
<laughs> Sus, Marimar daw! Ay!
Uy, Daddy!
Saan ka ba nagkapira? Anong... Ay, hindi!
Mano ko, Daddy?
Walang mano-mano! Ay!
Ibigay ko man to sa anak mo.
Sus! Ginoo dong!
Ang ganda-ganda eh.
Unya, magtanong ako sa'yo, saan ka nakapira? Nagsnatch ka?
Uy, hindi ka nag-snatch. Binigay to ng lolo ko.
Lolo.
Kaya nga, nakabili ako niyan.
Hindi pwede dong!
May pera man yung lolo ko.
Unya, pangit mo yung sasakyan mo!
Ano pangit? Oh, makita mo. Mag-open yan.
Ano mag-open? Saan mag-open dyan?
Oh, mag-open yan. Tingnan mo.
Oh, unya, nag-open! Hindi ba nag...
Mag-open nga eh. Tingnan mo. Hindi pa ka na nga nakalapit. Nag-open na.
Ako dong, kita mo nakasit ako?
Oh. Oh, nakita na kasi.
Oh?
Ang pugi-pugi mo kasi.
Kahapon pa ako dito, makinig ka! Kahapon pa ako dito.
Oh.
Kita mo yan?
Kahapon, ako nung isang araw pa ako dito.
<laughs> Kita mo yan? <laughs> Oh, lapit ka!
Ba't may susi ka?
Paglapit ko yan dong, mag-open yan!
Oh. Mag-open.
<laughs> Kaya nga social natin ko dong, kay kahapon pa ako dito. Oh, tapos tayo, snatch man to!
Kahapon, nung nakabako isang araw.
Ay, hindi mo yan.
Ano isnat? Hindi ay isnat.
Oh, tignan mo ha.
Oh.
Ay, sus, Marimar. <laughs> Tayo, mura man yan!
Anong mura?
Uy, mag-open ba yan dito sa babaw dong?
Mahal yan. Mag-open.
Alam mo magkano to?
Oh.
Di mo alam? 35 million. Oh, yes, sa'yo, kalahating milyon.
35 million.
Ang layo-layo dong. Gusto mong sakal?
Anong layo na? Ang ganda ba naman? Automatic man din yan.
Ay, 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 ay. Akin na yung susi, akin na yung susi. Huwag kayo mag-away.
Oh.
Bayaran nyo muna tong dalawa, ha?
Ay!
Bayaran nyo muna to.
Oh.
Isabi na hindi binayaran to. Para magyabang-yabang ako sa matanda ba? Sabihin mo, bayad na.
Oh, bayad na tong sa kanya.
Oh!
Ang sayo?
Wala! <laughs> Sino?
Ano? Nag-down payment man ako.
Hindi down payment. Dong, dapat bayaran mo yun. Walang down payment. Cash dito eh.
Ha?
Cash, 35 million dong.
35 million.
Bayad to sa akin dong.
Kaya nga, mahal man, nag-down payment lang ako.
<laughs> Hindi ka magjuwa-juwa sa anak ko kaya wala ka bang pira dong. Dito. Kahapon pa nga ako. Oh, dyan oh, sa auto trading oh. Sa Mr. Suave ba auto trading?
Oh.
Sa Mr. Suave auto trading dong ako nagbayad.
Oh.
Ha? Ha? Siya ba?
Kaya nga dito ako pumunta eh.
Oy! Ito ang may-ari dong.
Oh.
Hindi ka magsilbi. Kaya umalis ka kay hindi mo man. Umalis ka eh.